Top naman ngayon. Land Driver, tsaka 137.
137.
Sabi ni boss, sabi, pinablatter si boss?
Pinapa-blatter. Pinapa-blatter ba naman si boss? <laughs>
Yun.
Ay, sabi ko, yari ka boss. Pinapa-blatter ka na boss. Sabi na,
Pinabasa niya nga, di ba?
Kumusta mga kaibigan? Magandang araw sa ating lahat. Welcome sa aking YouTube channel, ang Doggy the Truckers PH. So, ang video natin ngayon is magpapalit tayo ng ilaw ng clearance light sa tractor head. Pero, bago ang lahat, mag-pre-trip muna tayo. Tara! Sinusukat ko na ang ano dyan, ang langis ng truck. Para masigurado natin na may laman talaga. O, eksakto pa ang sukat ng langis. O, yan, nakikita nyo naman yan. Kulang talaga yan, 1 litro. Pero hindi ko na dinagdagan. Kasi, mag-change oil naman. Ayan o, binalik ko na ulit. Dito naman sa likod, check natin yung ATF. Ayan, chinecheck ko na yung ATF dyan. Napatingin pa nga, may chicks kasi. Dinudukot ko na lang yung takip ng radiator cap dyan kasi hindi ko maiangat yung ulo at sira yung cab jack. So, ginagawa ko dyan, dinudukot ko na lang ng daliri, malalaman ko kung may tubig pa. O, yan. Hindi ko madukot, kaya kumuha na lang ako ng stick. Sinundot ko na lang. Nakita ko naman. Yan. May laman pa naman siya. Yan. Hindi ko kasi siya madukot ng maayos at hindi ko makita dahil hindi maangat yung cab jack. Bukod dun, wala rin hangin yung cab jack kasi hindi pa umaandar yan eh. Cold start talaga yan. Yan, kumuha ko ng ATF. Nilagyan ko ng konti. Ay, medyo kulang na rin.
Yan ang mukha ng truck natin. Ayan, start na natin yung truck dito. Tanggal lang ako ng tsinelas dyan dahil maputik. Ayan. Start natin. Make sure na neutral muna. Okay. Ayan, umaandar na. Start. O, ayan o, tatlo pa ang ilaw sa baba. Oh, dito guys. Nilipat ko yung truck kasi maputik dun sa pwesto niyan. Nilipat ko siya dito sa bandang walang putik. Ayan, umaatras na ako, no. Ayan pala ang ano ko, helper ko. Si Baki the Great. Ayan, sumisenyas pa. Kinuha yung bato. Okay. Ah, oh. Amoy hagis yan. Kala ko dyan mo ihahagis eh. Sige. Ayan guys. Eh, gagawa na tayo ng ilaw dyan. Okay. So, panoorin nyo ha. Tapusin nyo hanggang dulo.
Nagtaka pa ako sa amin.
Ready oh! Gamot! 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 Hindi. Ano to? Wiper fluid. Wiper fluid.
Ah, para pag ano?
Tinitimpla eh. Timpla mo na lang. Uy, di ininom yan ha.
Ay, yung ano?
Baka inumin yan.
Windshield cleaner.
May ano yan, may anti-acid rain yan.
Para hindi maglabok.
O, para hindi buro-buro. Oo.
Sa labas yan, sa labas, sa loob.
Hey, binigyan ko kondom oh.
<laughs> Yan. Isang ano yan, isang tableta niyan, 4 na galon.
Apat na galon yung malalaki.
Oo.
Saan yan? Saan na yan? Sa labas nilalagay lang.
Yoy, palit ilaw.
Vlogger, oh.
Pre, oh, shout out sa'yo, buddy.
<laughs> Iba talaga pag vlogger, driver na, vlogger pa.
Kasama ka na. Kasama ka na sa vlog ngayon. GC Boy, ng Amis.
Nice.
Tirador ng kaning lamig.
<laughs> Palit ako ng...
Saan galing ito, Jay?
Ha?
Saan galing?
MIP yan, pre?
Ay, hindi loaded?
Dapat yung ano pala, yung
Oh shit.
Ay, tama yata kayo nila ano.
Here we go again. Oh, libangan kami mamaya.
Okay.
Ah, paunahin ko rin doon. Matutulog lang siya eh.
Si Kuya Robe, saan si Kuya Robe?
Doon rin, kasama namin.
Ah, hindi na bababa dito.
Hindi na.
Oh, nakabukas na din eh.
Natukod na aero doon sila. Wala raw parodando yung deliver nila.
Wala doon. Doon sa ano, sa Lawa. Barangay Lawa, sa may Canlubang.
Yung GCP.
Nung unang biyahe ko doon, nag-alboroto talaga ako. Sabi ko, pag hindi nyo kami papasukin, ibalagbag namin truck dito sa kalsada. Sisihin kayo.
<laughs> Oo.
Kasi hindi kayo magpapasok eh.
Bodega nila yun eh.
Eh, tatlo kami magkasunuran. Eh, parang train na. Eh, yung kalsada pala yung akitid. Ganun ako ah. Masasakop mo na yung poste eh. Pag tinitinahan mo eh.
Dalawang, hindi na kaya dalawa sa lubungan.
Ayun. Tatlo kami magkasunuran. Sus, napakahaba na.
<laughs>
Grabe traffic talaga di.
Araw pa.
Gabi.
Ah, buti gabi.
Canlubang, Canlubang.
Sa Lawa, doon dati sa ATI ba, sulian doon.
Ay, yung papasok ka doon sa may stoplight sa may 7-Eleven.
Lampas pa doon. 7-Eleven, kakanan ka, diretso ka doon, di ba, sulian.
Oo. Oo. Ah, sikip yun ah.
Sulian, di ba, sulian dito.
Oo.
May, di ba, may diretso pa doon?
May paahon pa na diretso. Oo.
Ah, doon! Paahon pa doon, pasikip na doon, na pasikip.
Hindi na kaya dalawang traktor magsalubong.
<laughs> Ah, di na.
Kahit kotse.
Magsalubong, kailangan pinang-pina talaga.
Hinto isa. Oo.
Oo, nakasauli pala ako isang beses doon dati.
Pinang-pina talaga. Doon ang deliver. Sabi ko, pang sir, pag di nyo kami, ang gusto nila, pasok yung truck, sa labas kami. Ano kaya siniswerte? <laughs>
<laughs> Saan kayo matulog?
Kaya sabi ko, saan kami matutulog pag gala-gala? <laughs> Ano kaya siniswerte?
Wala talagang konsiderasyon ng mga ibang kumpanya eh.
<clears throat> Ngayon, ganito. Tumawag yung ano, tumawag yung broker.
Hmm.
Tumawag yung broker. Ayun, kinausap ko, sir. Kami di nakapasok dito, tapos napitikitan kami. Hindi talaga, pag-charge ko talaga sa inyo, sir.
Oo.
Ipag-charge ko dito.
Oh, hindi nyo naman kasi kasalanan ang ano nyo dyan, mag-deliver lang eh.
Oo. Pero ngayon, kinausap nila eh, tinawagan yung kinontak ng kinontak ng contact person.
Mag-deliver lang naman eh.
Ayun, pinapilitan yung mga gwardiya.
Pinapasok kayo.
Walang magawa, pailing-iling sana yung mga gwardiya eh.
Pinapasok.
Sabi ko, huwag na kayo magmamatigas. Ay, binayaran lang kayo sa NGCP. <laughs> Hindi naman kami maggala-gala dyan. Baka makurente pa nga kami dyan dahil maraming voltahe.
Maraming voltahe.
Ano ba yung power plant?
Sa NGCP talaga.
Power plant?
Oo. Kaya pa, pangarga namin, minsan mga wire, o kaya poste.
Anong karga nyo? Oh?
O kaya yung ano, yung nakikita mo yung, ay, yung nakasabit yung mga bilog-bilog.
Transformer? Oo, transformer.
Di, yung ano, yung porcelain.
Ah, yung ano, yung ayun, yung mga bilog na yan.
Ayun nandun.
Ang bilog na yung
Oo.
Yung mga tinatapakan ng...
maliliit yan. Grabe kabigat yan.
Oh, mabigat yan. Ano yan eh? Parang semento yan eh.
Porcelain nga yan.
Oh, porcelain.
Oo, grabe kabigat yan. Ganun yung pangarga namin. Akala ko, nung binuksan ko na, Sabi ko, bakit mabigat? Ito nga. Oh, yung pala, oh. Tapos kulang-kulang mapuno yung truck.
Di ba yung binyayan din natin sa
Lampas ka. Oh, pero sabi ko, tingnan mo yung forklift. Nagpupugak-pugak na yung ano, <laughs> yung makina. Pugak. Ay, grabe bigat yan.
Mabigat yan. Mabigat yan, parang semento nga yan.
Ay, mga bilog-bilog na, no?
Bilog na maliit.
Kaya kinabitan ng wire, oh.
Oo.
Di ba makikita mo yung apat magkasunuran? O kaya yung nasa tuktok, yung mga bilog, yan!
Oo. Oo.
Grabe kabigat yan.
Ito mabigat pala yun. Tapos puno pa, mapuno pa
Grabe kabigat yan.
Yun nga yung binyayan din namin.
container.
Ang ano niyan, lampas kalahati konti, Je. Ang kamada.
Ang karga.
Oh.
Loh, madami pala talaga, no?
Pag sundot ng ano, yung forklift na, kalahati pa lang, overhead na eh.
<laughs>
Hindi pa naka ano.
<laughs> Tawa ko lang tawa eh.
Kung pinag-duty ni Papa dito.
Ilan yung palitan mo, G?
Apat binili ko nila.
Apat yan, di, palit ako doon.
Dito, dalawa.
Oh, tapos yung tanggalan ko, ilagay ko sa chassis kasi meron dun ano eh.
Doon, dalawa din.
Ayun.
Meron diyang mga nasira na eh.
May na. Ako, magpapalit din akong ganyan, no? Pero kulay green sa akin, lahat. Puro green. <laughs>
Dito puro orange lahat eh.
Kasi pangit yung kulay-kulay, parang clowns.
Parang ano eh, parang Christmas light na ang dating eh.
Oh, Christmas light. Mas maganda yung isang kulay.
<laughs> Isang kulay lang.
Truck talaga tingnan. Makikita mo talaga, kung blue, blue lahat.
Blue lahat.
Oh.
Kaso
Yan yung nandyan sa harap ng ano, ng traktor. Yung dyan sa bubong.
Oh.
orange.
Orange din yan. Pinabarinahan ko dyan kay Lakay.
Lahat, puro orange.
Ito.
Ayan, maganda.
Pwede mo paandarin, Kuya G?
Pangit yung ano, kulay-kulay.
Pwede paandarin?
Pula, blue, dilaw.
Ah.
<laughs> Pangit.
Ito, Kuya Jess, oh, tingnan mo.
Maganda yung ano nga, isa lang kulay.
Yan, isa lang yan.
Maganda yung ganun kulay, di ah. Ay, yung ilaw mo na yan.
Ano?
Magkano yung ganyan?
Pina-order ko sa kanya sa ano yan eh.
Saan?
Sa Lazada.
Sa Lazada.
Magkano isa? Ay, no, magkano ayan?
25 yata.
25 yata yan nung nag-sale. Sale kasi yan eh,
Matibay yung ganyan eh, oh.
kaya binili namin eh.
25 isa yan eh.
Oo nga, matibay nga yung ganyan.
Tapos, eto, na-order ko lang to sa Lazada lang din yan.
Saan? Saan ba dito?
Ayan.
Ay, ito?
Oh, meron din yan doon sa loob.
Sa loob, meron din.
Pogi yung truck mo ah.
Tapos yan ang headlight ko, ano yan?
MDL. May driving light.
Mini driving light.
Oh, pero inano ko siya sa ano, inano ko siya sa parang headlight din, ano no?
Ayos ah. Eh?
Parang projector din.
Ayos ah. Pinalusot mo?
Oo.
Ah.
Binarena ko yung ano, binarena ko yung headlight.
Ayun sa akin kaya, palitan ko kaya MDL.
Pwede.
Oh, pwede.
Doon sa butas, no?
Oh, doon mismo, doon nga yan kasi dati projector yan.
Sige, sige, sige.
Akyatin mo sa taas, tingnan mo kung maliwanag ba yung ano, tingin mo.
Sige, sige. Hindi, maliwanag. Kita ko na nga rito, eh, oh. Oh, ang liwanag na. Ang liwanag.
Tama, oh. Tingnan mo yung ano. <laughs> Tingnan mo.
Oh.
Tingnan mo. Oh. <laughs> Halata, no?
Saktong-sakto nga, bilog.
Oh. Yan, oh.
Hindi siya nakakasilaw sa kasalubong din.
Hindi.
Sakto lang.
Sakto lang. Kaysa yung ano, LED. Yung sa akin, oh. Ah. Iiyak talaga sa akin yung ano eh, yung nakakotse. Ay, iyak talaga sa akin, no?
Hmm.
Malayo pa lang.
Mahal kasi yung ano, nagtatanong ka, magkano yung tanong dada mo?
Yung sa kaibigan niya, oh, 17.
17?
Yung sa isa niyang kaibigan na Pakistani, 15.
Oo.
Yung sa una niyang tinawag, 25.
Hmm.
Pares.
Yun din.
Yung balas.
Buo. Buo, kuya.
Bo.
Oh, kuya. Assembly.
Ano na?
Pares.
Pares na.
Dalawa pares na.
Oh, tapos yung sa ano, yung sa pau, yung dito rin sa Ejag.
Saan? Eh, jab.
Yung isang pau nila, kulay dilaw yung ilaw ko noon, naikabit ko kasi nagkamali ako ng ano.
Hindi ilan pala yan.
Hindi lang.
Palitan ko pala yun sa akin. <laughs> Gag. Ano ba yun?
Pumili ka ng MDL na ano na
Di ba 12 volts lang yung MDL?
hindi hanggang 36 yan.
36?
Oo.
Mapaliit, mapamaliit, mapamalaki.
Ah, 36 volts pala yun?
Oh, 36 volts.
MDL?
Oh, hanggang 36 volts yan.
O, pwede pala yun sa truck?
Oo.
Tap.
Hindi na. Basta itap mo na lang siya agad sa ano.
Itap ko na lang. Ay! Ayos ah. Salamat ah. May idea ako. <laughs> Papalitan ko yun.
Kasi di ba may MDL?
Yan na yung dilaw.
Oh.
Oo nga pala, no? Dilaw na pala, no?
Akit ka sa loob, tingnan mo.
Liwanag yan, oh. Liwanag-liwanag na, oh.
Ayan oh. Kita mo naman sa short mo eh.
Kita mo naman yan, no? Dilaw puti. Oh.
Dilaw puti yan, magkasabay.
Tapos yan, pwede mo pa siyang sabay pag busina, pwede siyang sasabay.
Eh, sinabay mo rin?
Hindi ko kinabit.
Ah.
Kasi mag ano pa ako ng wire uli eh. Mag installation pa uli ako ng wire.
Mag-install pa uli.
Oo.
May switch siya. Hindi na.
Hindi, may wire talaga siya na para dun sa busina.
Para doon lang talaga sa busina.
Apatan Kuya Jess.
Oo. Apatan yan.
Ah, pattern pala yan?
Oo.
Ah, pag-aralan ko yan. Madali pag-aralan yan eh. <laughs>
Pagka hindi mo alam, eh, chat mo lang ako. Aga medyo nalito ka ba?
Yun lang.
I-chat mo lang ako.
Si boss, di ko makakuha ng ganyan.
Yan.
Mabili yan kay boss, basta magbili ka na.
Hindi.
Yung sa budget mo na bawasan. Ano ba, budget mo 5K, bawasan 500. 4-5 na lang budget mo.
Magkano natin ito ngayon?
Magkano yan? Di, isa.
Isang set yan, isang ganyan yan, oh.
Eh, dalawang pares yan, di ba?
Yan, isang, yan, ganyan yan.
1.5 yata bili namin dyan.
Hindi,
Di, ito
Ay,
ano?
ba?
1,000!
1,000.
Ito.
Ah!
Ay, ito, ewan ko kasi. Pero nang bumili ito eh.
Magkano bili mo? Dalawa. Di ba dalawang pares yan? Sa isang karton?
Hindi Kuya Jess, apat yan. Per piece yung ano niya eh.
Ah,
Per piece yung presyo eh.
apat. Sa isang karton, apat.
Pwedeng dalawa lang orderin mo. Eh ako, in-order ko.
Yan, magkano binili mo niyan? Apat. Magkano isa?
75 isa niyan, alam ko eh.
75?
Mas mura nga, no?
Mura na pala eh.
Mas mura sa Shopee.
Mas mura sa Shopee kaysa sa Auto Supply.
Sa Shopee yan?
Oo.
Shopee. Pero kasi sa shop,
Oo. So,
Sa shop, mahal yan. 150 daw sa shop yan, sabi ni Dada eh.
150 ang ano niyan eh.
mahal to. 150 isa nito, baka 200 pa ka siguro isa niyan.
Pagka ganyang klase, no?
Oo.
baka sabihin ni boss, mahal yan!
Mahal yan.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Patay.
Si mahal yan eh.
Teta dyan.
Pero maganda ilaw niyan.
Maganda kasi may ano yan, eh, lead light yan sa baba.
Pero, lalo na to kayo to. Lalo na to. Pag mas mahal yan.
Ito. Pag ganito.
Oh, mas mahal yan.
Oo, ano, kaya 150 bili ko niyan, dalawa.
Mas mahal to, no?
Oo.
Kasi dyan.
Ako bumili niyan eh, kasi ang nung nandun si ano, nung galing pa tayo ng Liano, pagkalipat dito, pinalitan ko lahat ng ilaw yan.
Yan, oo, kasi, oo. Gagong driver yun.
Ay, sabi ko, yari ka, boss.
<laughs> Pinabasa niya nga, di ba?
Pinapa-blatter ka na, boss. Sabi ni boss, oh.
Yun, yun pa rin.
Hindi man lang nagtanong talaga.
Oo. Walang ano yan, walang early early dyan.
Tawa ko na kasi.
Sa inland.
Ay, yari ka, boss. Pinapa-blatter ka na.
Dinala pa yung susi. Eh, kumpleto kayo dyan. Di ba?
Walang early early sa ano, inland. Kung anong oras ang booking, ganun pa rin.
Pinablatter pala si boss, no?
Pinapa-blatter.
Pinablatter kay G.
Tawa nga ako ng tawa eh. Sabi ko, yari ka, boss. <laughs> Sabi ni boss, oh, mukha. Sino man lang nagtanong?
Oo. Try mo. Try mo sa ano, sa guard.
Yung pala, nagsabi naman pala daw si Madam ng linggo.
Ah, linggo.
Saka sa control.
Oo.
Try mo sa control.
Eh, sa tagal-tagal namin.
Hindi niya pa naabutan yung Lunes ang sahod, no?
Oh, di pa na naabutan Lunes.
Oh?
Oh, Lunes na yung sahod. Buti ngayon, mula nung galing sila ng Amerika, nung pagbalik, binago na ni Madam.
Puntahan mo muna sa control. Garaya ko eh.
Kailangan Sabado, may pasa na yung mga
Ha?
EIR.
Liquidation.
Hindi.
Liquidation.
LTO, lahat. Para gabi pa lang, gagawin na nila.
Gagawin na.
Dumating kami dito, alas 2 eh.
Pagdating ng umaga, siyempre, matagal naman sila maggising.
Meron na. Mm.
Eh, alas 8, alas 9
Tanghali talaga.
Ah, sige, sige, sige.
ang gising na nila.
Tanghali talaga.
Siyempre, almusal pa yun. At darating si Randy dito, sakto alas 12.
Tanghali nga. <laughs>
Oo. Ah, na-blatter na si boss. <laughs> Na-blatter na. Ay, mayari ka, boss.
Kaulo yung driver na yun.
Na-blatter ka na, boss. Walang hiyang driver yun.
Sira ulo.
Hindi man lang nagtanong. Ganun siya eh. Oh, tay.
Ano yun? Sabi niyo, hindi, boss, susi ng eh.
Halika, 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 halika. Bakit, boss? Saksi kayo, ha?
Oo.
Napasahod ko talaga linggo. Alam niyo naman yun eh. Bakit naman, boss? Itong isang driver ng 137, pinapablatter ako. <laughs>
Naka-blatter na. <laughs>
Sabi ko, yari ka, boss. Naka-blatter. Mamaya maya, pinapalamig ko muna siya. Binalikan ko siya. Sabi ko, yari ka, boss. <laughs> Pinapablatter ka.
Ayan. Tapos tinawag si Papa. Chip, chip, chip.
<laughs>
Magpirma ka dito, saksi ka, binigay ko yung sahod nila. Pirma naman tatay ko.
Tapos sabay kumano, nagtanong.
Hindi, mali siya.
Sabay nagtanong yung driver kay Jess, ano boss, di na ba ako babalik?
Di siya mananalo, di siya mananalo kung magpa-blooter siya o kaya mag-report siya kaya ano. Kasi ang sahod, di naman na-delay siya.
Hindi man delay.
Hindi. Matagal na ako dyan. Kahit ikaw di, na-delay ba ang sahod dyan?
Nung naabutan ko kasi yan dyan, Lunes.
Lunes. Oo.
Bibigyan ka ng bali Sabado,
Sabado, pero buo yung Lunes.
buo na
Oo.
Nandun na competition lahat.
Lunes.
Halimbawa, ang sasahurin mo 10K.
Oo.
Sabi nga ng kalahati.
Pabahalin ka ng 5K.
Oo.
Sa Lunes na yung kabuuan, pati payslip.
Buo pa yung Lunes mo. Ay, buo pa yung 10K sa Lunes.
Hindi.
Hindi.
Kung magkano man yung natitira doon, kasi nagbalik ka na ng
5K.
5K.
5K, 5K na lang matitira sa iyo.
Ah, okay.
Kasama na yung payslip. Bibigyan na yun.
Ay, lahat na.
Tuwing Lunes talaga ang sahod namin. Kaso nga lang, pagdating ng Sabado, may paluwal sila na babalik ka.
Nag-off.
Pabalik.
Kasi may natapos ka ng ano eh, may natapos ka ng trabaho eh.
Oo. Trabaho. Oo.
Halimbawa, iniisip-isip mo mga nasa 8K yung sasahurin mo, o balik ka ng 3,000.
Pwede.
At least ka may pangkain ka, di ba?
Oo.
Oo.
O.
Hindi, ang kagandahan din kasi nun, Lunes, may pera ka.
Meron nga, oo.
May pera ka talaga.
Oo.
May pera ka. Kaya pagdating
Oo.
Hindi ka, oo.
ng Lunes, tanghali, ayan na si Jason. Si Jason pa dati.
Oo, Jason.
Aba, pera na.
<laughs>
Wala na.
Si Jason pa yung dispatcher natin dati.
Dispatcher namin.
Mm.
Ah, wala pa si Randy.
Yung
Wala pa. Doon pa lang sa ano, Caloocan.
mga
Sa Bagbag.
Hindi, Caloocan pa lang.
asawa.
Ala, umambon na di. Dito na ako.
Ah, sige, kay Jesse.
Ang anong lamok, grabe kumagat ah.
Eh, Ron.
Sige, Kuya Jess.
Grabe kumagat yung lamok ah.
Ha?
Grabe kumagat yung lamok.
Wala na, pumapatak na.
Two down.
Orange lahat eh.
Isa lang ang ano eh, sable eh.
Testing.
Oo, yun. <laughs> Yung supply nga yun ang gitna. <laughs>
Alin?
Pangat tignan eh.
Hindi, ano yan? Signal light yan.
Ha?
May signal yan.
Ayan, yung gitna na yan?
Oo, tignan mo yan, oh.
Ah, oo.
Oo. Anin mo? I-signal mo ron. Oo. Signal light yan. Hindi, ano lang yan. Park light kasama signal light.
Ah, okay. Okay na yan.
Meron pa sana dito yan, oh. Isa, oh. Kaso nabali yung bracket, eh. Ewan ko saan nabali ito.
Ay, nawala.
Oo, may isang bracket yan eh.
Ano?
Tubo, Kuya Wak.
Wala yun lang yan. Nag-welding lang naman yan eh.
Wala kang tubo, eh.
Walang tubo eh. Mahirap na hanap eh.
Dami sila yan.
Eh.
Welding.
Ayan, oh. Liwanag na, oh.
Hindi liwanag oh.
Ba't yung kabila walang ilaw yata?
Hindi lang ko naman ganyan kahabang ng tubo yan.
Yung puti ang ano no, nagpapalakas no.
Maliwanag yan pagka ano. Okay. Sa kabila.
So ayan guys, no. Okay na, natapos ko na yung ilaw. Itong dalawa na to, hindi ko muna nagawa yan dahil umuulan na dyan eh. So sa susunod na lang yan pagpapalitan. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo.